Pangalawa, finish the race. Balikan natin yung Second Timothy four seven. Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Kaibigan, gusto kita tanungin, ilang bagay na ba ang nasimulan mo pero hindi mo tinapos? Sabi ni Pablo, natapos ko na ang aking takbuhin. Grabe, hindi lang siya tumakbo, kundi tinapos niya yung kanyang takbuhin. Maaaring may mga plano tayong ginawa dati, kaya lang, naiwan na lang sa journal natin yon at hindi na napagpatuloy. Maaaring may pangako tayong binitawan pero hindi natin tinupad. Maaaring may commitment tayo sa Diyos pero nang mahirapan, tumiwalag tayo. At ang masakit nito, minsan, gusto natin ng credit sa nasimulan natin kahit hindi naman natin ito natapos. Ako dati, nagdi-disciple ako. Dati, nagbabahagi ako ng gospel. Ako dati, laging nasa prayer meeting. Ako dati, active ako sa campus ministry. Ako dati, nagbabahagi ako ng gospel sa kung sino-sino. Ako dati, grabe ako magmahal kay Lord. Pero kaibigan, ang tanong, ano na ang ginagawa mo ngayon? Hindi sapat ang ako dati. Hindi tatanungin ng Diyos kung nag-start ka na ba. Hindi. Ang tatanungin niya, tinapos mo ba ang takbuhin mo? Kaibigan, sa langit, hindi ka bibigyan ng reward dahil nag-effort ka sa simula. Kundi ang sabi sa Bible ay merong crown para sa mga nagtapos ng kanilang takbuhin. Hindi para sa mga nag-umpisa lang pero hindi nagpatuloy. Kaibigan, finish the race. Kaya nga huwag tayo makontento sa past glory. Hindi mahalaga kung dati ikaw ang pinakamasipag sa church. Kung ngayon, nawawala ka na sa laban. Hindi mahalaga kung dati ikaw yung pinaka-bold mag-share ng gospel. Kung ngayon, pinipili mo manahimik na lang. Hindi mahalaga kung ikaw dati ay on fire sa worship. Kung ngayon, wala na yung alab sa puso mo. Kaya nga magsimula ka muli, kaibigan, tapusin mo. Kung iniwan mo man, balikan mo. Kung huminto ka man, tumakbo ka muli. Kung matumba ka man, bumangon ka. Hindi pa huli ang lahat. Kaibigan, finish the race, finish well. Pwede mo muling ipagpatuloy ang discipleship. Pwede mo muling buksan ang Biblia mo, mag-conversation time ka. Pwede kang muling manalangin, muling sumamba, muling tumayo sa calling mo. Let your life be known not by how you started, but how you finished. Parang estudyanteng nagsusumite ng incomplete project at sinasabi, eh ginawa ko naman kahit papaano, dapat may grade pa rin. Pero kung tayo kaya, yung employer o may-ari ng isang kumpanya, tapos kalahati lang ang trabaho ng empleyado mo, papayag ka bang buong sweldo ang ibayad mo? Siyempre hindi. Dahil ang mas mahalaga sa atin ay kung ano ang tinapos, hindi ang kung anong sinimulan.
Kaya nga simula ngayong twenty twenty-five, magdesisyon tayo na tapusin natin ang ating sinimulan, lalo na sa spiritual life natin. Hindi na tayo mag-aalinlangan. Hindi na tayo fifty-fifty lang ang binibigay sa Diyos. Hindi na tayo magko-compromise. Hindi na tayo tatanggap ng okay na yan na attitude sa paglilingkod sa Diyos. Kundi ibibigay na natin yung ating best. Bakit? Dahil ang Panginoong Hesus ay binigay din niya yung kanyang best, yung kanyang buong buhay. Na-realize ko ang church parang relay race. Kapag ako na ang susunod na tatakbo tapos hindi mo inabot yung baton, hindi ako makakatakbo. Tama ba? Nahahadlangan yung dapat sanang nagawa ko na. Dahil may isa na hindi tinapos yung kanyang takbuhin. Marami sana mga tao nakapaligid sa'yo ang naligtas na, nabago ang buhay, nag-disciple na din sana, nag-multiply na sana, kaya lang hindi natin tinapos yung takbuhin natin. Kaya nga napakahalaga kaibigan, tapusin mo ang sinimulan mo. At kung may sinabi kang gagawin, panindigan mo. Ang oo ay oo talaga. Ang hindi ay hindi talaga. Walang palusot. Walang bahala na, kundi yayakapin mo ang responsibility at accountability. Kaibigan, may mga ministry ka bang sinimulan pero iniwan? Finish the race. May mga pangakong binitawan mo sa Diyos nung broken ka pero kinalimutan mo. Finish the race. May mga tao bang umaasa sa'yo pero iniwanan mo? Finish the race. Kapatid, hindi pa huli ang lahat. Pwede mong ipagpatuloy, pwede mong tapusin. Kaibigan, simulan mo maging finisher. Hindi lang starter. Hindi lang good intention Christian. Kung hindi, finisher. Faithful, reliable, committed. At sa dulo ng buhay mo, masasabi mo rin, gaya ni Pablo, natapos ko na ang aking takbuhin. Let your life be defined as a finisher. Finisher sa trabaho, finisher sa pamilya, finisher sa paglilingkod, finisher sa commitment sa Panginoong Hesus. Hindi lang panimula, kundi hanggang dulo. Maaaring tinatanong mo, eh, paano ko ba tatapusin yung aking takbuhin? Kapatid, una, huwag mo isiping naka-arrive ka na. Sabi nga ni Pablo sa Filipos three thirteen, mga kapatid, di ko pa inaring naabot ko na. Ngunit, isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Sabi niya, hindi ko pa inaaring naabot ko na. Ang ibig sabihin ay hindi siya kampante, hindi siya nag-relax. Kahit maraming church na siyang naitayo, kahit libo-libo na ang nadala niya sa Panginoon, kahit may mga leaders na siyang na-disciple tulad ni Timothy at Titus, hindi siya huminto. Kaya kaibigan, kung gusto mo makatapos ng mabuti, huwag mo isipin na nakarating ka na. Huwag kang magalit pag sinabi sa iyong kailangan mo lumago. Sabi sa Galatians six three, For if anyone thinks he is something when he is nothing, he deceives himself. Ganon din sa First Corinthians ten twelve, kaya't ang nag-aakalang siya'y nakatayo ay mag-ingat na baka siya'y mabuwal.
Minsan kasi dahil may nagawa na tayo para kay Lord, nagiging kampante na tayo. Akala natin okay na tayo. Hindi na kailangan pa lumago. Para sa'yo, iniisip mo, mature ka na at hindi mo na kailangan lumago. Alam mo, kung nagagalit ka kapag meron nagsabi sa'yo na kailangan mo lumago, ay patunay yan na kailangan mo talagang lumago. Alam mo, habang tumatanda ako, mas lalo ko nakikita ang pangangailangan ko lumago. Habang mas nakikilala ko ang Panginoon, nakikita ko kung gaano siya kabanal at nakikita ko kung gaano ako karumi. At kailangan ko lumago araw-araw. Wala itong katapusan, kaibigan. Kailangan ko ang aking D-group, kailangan ko mag-aral ng salita ng Diyos, kailangan ko sumamba at marami pang iba. Kaya huwag ka tumigil sa paghabol sa Diyos. Kahit matagal ka na sa church, kahit leader ka na, keep pursuing Jesus. Finish the race. Araw-araw, hanapin mo pa rin ang presensya niya. Tignan mo ang iyong sariling takbuhin, hindi ang takbuhin ng ibang tao. Maging tapat ka sa maliit man o malaki. Minsan gusto natin yung malakasan agad, malakihang venue na preaching, conference, spotlight. Pero kung hindi tayo tapat sa tahimik na pananalangin, sa simpleng paggawa ng journal, sa ating conversation time, para masunod natin ang sinasabi ng Diyos sa atin araw-araw, paano tayo pagkakatiwalaan ni Lord sa mas mabigat na calling? Kung tinatamad tayo sa pakikipag-usap natin sa Kanya, paano natin masasabi na hindi tayo tatamarin na makasama siya sa langit at humawak ng bagong responsibility? Kaya tapusin mo yung discipleship mo, tapusin mo yung calling mo, tapusin mo ang training mo, tapusin mo ang mga pangako mo sa Panginoon. Hindi ka niligtas ni Lord para lang magsimula. Niligtas ka niya para tumakbo at tapusin ang takbuhin. Huwag kang manatili sa sakit ng nakaraan. Isipin mo si Pablo, grabe ang pinagdaanan niya. Binugbog, binato, hanggang akala ng tao patay na siya. Kinulong, inakusahan ng mali, tinalikuran ng mga dating kaibigan sa ministry. Kung siya ay naging bitter, nagalit o nagtampo sa Diyos, nako, hindi makakarating sa atin yung kaligtasan. Pero anong ginawa niya? Hindi siya tumigil. Hindi siya naging prisoner of pain. Hindi niya pinayagang ang sakit ng kahapon ang maging hadlang ng pagtupad ng hinaharap niya. Kaibigan, nasaktan ka ba? Iniwan? Kinalimutan? Oo, lahat tayo nasaktan sa ministry, sa pamilya, sa kaibigan, sa church, sa D-group, at minsan masakit kasi galing sa mga taong dapat sana'y kasama natin sa laban. Pero kapatid, pakinggan mo ito. Kung hahayaan mo ang sugat ng kahapon ang humawak sa iyo ngayon, panalo na ang kaaway natin, si Taning.
Kaya tingnan mo, sabi ni Pablo, Filipos three thirteen, nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran. Kaya kapatid, bitawan mo na yung pait. Hindi mo kailangan kalimutan yung nangyari, pero pwede mong piliing wag nang manatili doon. Hindi mo kontrolado ang ginawa nila sa'yo, pero kontrolado mo kung anong response mo ngayon. Magtitiwala ka ba at susunod sa Diyos? O mananatili ka na lang na nagmumukmok sa mga nangyayari sa'yo? Huwag kang mag-focus sa kabiguan mo. Si Pablo din, may mga kabiguan dinaanan. Pinuntahan niya ang ilang lugar, pero hindi naman siya tinanggap doon. May mga kasama siya, bumitaw. May mga panalangin siya, hindi naman agad sinagot. Pero ano sabi niya? Natapos ko na ang aking takbuhin. Ibig sabihin, hindi hadlang ang pagkabigo. Kasi magiging failure ka lang kung titigil ka na. Kaya kaibigan, finish the race. May sinimulan ka ba para kay Lord na hindi nagtagumpay? May discipleship ka ba na nauwi sa wala? May pangarap ka ba na hindi natupad kahit pinagpray mo ng buong puso? Kapatid, bangon. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ka pa tapos gamitin ni Lord. Sabi sa Kawikaan twenty-four sixteen, sapagkat ang matuwid ay makapitong nabubuwal at bumabangon na naman. Kaibigan, bangon. Let go of the hurt. Let go of the failure. Let go of the regret. Tumakbo ka ulit. Tapusin mo ang takbuhin mo. Dahil sa dulo, hindi tatanungin ni Lord kung ilang beses kang nadapa. Tatanungin niya, tumayo ka ba ulit? At tinapos mo ang takbuhin mo. Noong nineteen sixty-eight Olympics sa Mexico City, isa sa mga sumali sa marathon ay si John Stephen Akhwari mula sa Tanzania. Mabilis siya, champion at Olympian. Pero sa araw ng marathon, may hindi inaasahang nangyari. Dahil sa mataas na altitude ng Mexico, nag-cramps yung binti niya at habang tumatakbo, nadapa siya, dislocated yung tuhod, sugatan ang balikat, duguan ng binti. Now, ang tanong, tumigil ba siya? Hindi. Kahit hirap, kahit pilay, kahit halos wala ng lakas, tumakbo pa rin siya. Tinapos niya ang karera. Alam mo, narating niya ang stadium halos isang oras matapos yung mga nanalo. Madilim na. Kaunti na lang yung tao. Wala na yung nagbo-broadcast. Wala na ang cheering squad. Pero nung makita siyang papasok, sugatan at lumpo, nagpalakpakan ang lahat ng naiwan doon. Dahil alam nila, may karangalang dapat ibigay sa isang taong hindi sumuko. Tinanong siya pagkatapos, bakit hindi ka tumigil? Sugatan ka na. Huli ka na din. Wala na ding mangyayari kahit matapos pa yung takbuhin. Wala na ring manonood sa'yo. Alam mo, sagot niya, Hindi ako pinadala ng bansa ko na may limang libong milya ang layo para lang simulan ang karera, kundi pinadala nila ako para tapusin ito. Kapatid, ganun din ang tawag ng Diyos sa iyo. Hindi ka niligtas ng Diyos para lang magsimula. Tinawag ka niya para tapusin mo ang takbuhin. Hindi mahalaga kung mabilis ka nung umpisa. Hindi mahalaga kung nauna ka sa mga matatagal na. Ang mahalaga ay tinapos mo ba? Hindi ka ba tumigil? Kaibigan, tapusin mo ang calling mo. Tapusin mo yung commitment mo. Tapusin mo yung discipleship mo. Tapusin mo yung takbuhin ng pananampalataya mo. Duguan ka man, pilay ka man, iniwan ka man, huwag ka titigil, huwag ka aatras. Finish the race.